Hulyo 25 ngayong taon, lumubog ang motorized tanker Terranova sa katubigang sakop ng Limay, Bataan. Kargado ito ng 1.4 milyong litro ng industrial fuel. Sa paglubog nito, ang kargang langis kumalat sa tinatayang 12 hanggang 14 na kilometro. Umabot din ito sa Manila Bay. Apektado rin ang katubigang sakop ng Cavite. Katunayan, walong mga bayan sa probinsya ang nagdeklara ng state of calamity. Kabilang dito ang Bacoor, Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate. Pansamantala tuloy na tigil ang kabuhayan ng aabot sa 25,000 na mga mangingisda sa Cavite. Isa na rito si Leo.
Nung unang ano namin sa oil spill talaga, medyo nahirapan talaga kami kasi unang-una hindi kami makapaghanap buhay kasi fishing ban.
Sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanila noong August 28, dala niya sa mga ito ang pag-asang makabangon sa pamamagitan ng tulong pinansyal. Bawat mangingisda nakatanggap ng tig 5,000 piso.
Asahan din po ninyo na patuloy ang inyong pamahalaan sa paghahanap ng solusyon sa mga problemang dinulot ng pangyayaring ito. Magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito sa pagpapalawak ng inyong kaalaman at kasanayan sa pangingisda at sa paghihikayat pa sa kabataan na makilahok sa pagsulong ng inyong sektor. Sama-sama natin pagtatagumpayan ang mga hamon ng buhay at bigyan ng katuparan ang ating mga pangarap.
Nagpasalamat naman si Cavite Governor Jonvic Remulla para sa kanyang mga kababayan.
Ito na lang ang pag-asa natin. Magkatulungan ng lokal at magkatulungan ng nasyonal. Tayo na ang pinakamapalad na mahal na mahal tayo ng ating Pangulo.
Sa kabuuan, aabot na sa higit 360 milyong piso ang naitulong sa mga apektadong mangingisda sa Cavite mula pa sa iba pang mga ahensya at grupo.
Maraming salamat. Nandito po si Bongbong Marcos na ating presidente. At yung aming katugunan na paghihirap ay binibigyan niya ng kalutasan. At nabibigyan niya kami ng mga financial assistance. Maraming maraming salamat sa kanya at nandiyan siya at handang tumulong sa amin.
Samantala, inanunsyo naman ng Pangulo na kontrolado na ang pagtagas ng langis sa lumubog na MT Terranova sa Limay, Bataan at inaasahang sa lalong madaling panahon, maipagpapatuloy ng mga mangingisda ang kanilang kabuhayan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.